Good morning, good afternoon, and good evening, mga Meowmies and mga Meowdies. Before anything else, I just want to promote our Shopee store. Meron po tayo doon mga food bowls, water bowls, vitamins, and even dewormer na napaka-necessary sa kanilang kalusugan. And ang lahat po ng kikitain ng ating store ay mapupunta sa kanilang gatas, ganun din sa kanilang pagkain, at sa kanilang mga medical needs. So sana po suportahan niyo po ang ating Shopee store. Just look for Cats of Antipolo. Thank you! Sunny! Ito po si Sunny, isa po sa ano, pinakamalambing na female cat namin. Tawag dun? Kaya Sunny yung name niya kasi nung time na na-rescue namin siya, kasabay niya sila ano, sila Galaxy, sino pa? Gamora, Nebula. Sun, kaya siya Sun kasi nga sobrang taas ang energy as in until now. Sunny, Sun, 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 Sun. Halika dito, dali. Halika, Sun, Sun, Sun. Halika rito, dali na, dali. Dali, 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 dali. Sun, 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 Sun. Yan. Sobrang taas ng energy nito. Kahit nung bata siya, parang siya hindi mapirmi. Lagi ang kulit-kulit. Sobrang taas. Ayun. Ay, siya, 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 siya. Ay, siya, siya, siya. Ay, siya, siya, siya. Siya, siya, siya. Ay, shush, ay, shush, ay, shush. <laughs> Taba-taba din niya. Diet niya, Aussie din. Naubos na eh, no? Wala na kaming laman na Aussie. Empty na. Kaya, naglalambing sila naglalambing kasi gusto nilang kumain. Ayan si Furby, totot din. Tatat, kiss mo nga ako, tatat. Si Furby, ano to eh, madaling kausap. Pag hiningan mo ng kiss, lalapit naman kagad siya para mag-kiss. Pwede mag-kiss? Furby! Furby, tot, kiss mo ako. Furby, kiss! Kiss! Kiss, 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 kiss! Kiss, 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 kiss! Kiss! Furby, tot, kiss! Kiss! Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko. Thank you, Furby. Yes, Furby, tot, tot. Actually, ngayon, ang ginagawa namin, gusto rin kainin ng mga pusa to, itong Aussie na pang dog. Bumili kasi kami ng ano, ng pang dog. Papatikim namin dun sa mga dogs namin sa baba. Kay Coffee, Creamy, Snow, and kay Bruno Mars. Ayan. Tapos yung mga pusa, sus ko, oh, nababaliw din sila sa ano, sa Aussie na pang dog.
Ayan. <clears throat> Si Sunny, gustong-gusto yung tikman. Ayoko kasi masyado pakain sa kanila to dahil 48% yung ano nila, yung kanyang protein. Masyado mataas, baka mamaya magka-problema sa kidney. Ayan. Hello. Furby, kiss! Tatat, kiss mo ako, Furby! Furby! Wala, gusto na nila lumabas. Nagpe-prepare na kasi sa pagkain yung mga ibang, para sa ibang pusa. Ayan, lalabas na sila. So, si Lynn din sumama. Sino pa sasama? Hali na, labas na, labas na. Labas na. Actually, kumain, uminom na sila nito. Ayan, oh. Pati ito. Ayan, uminom na sila ng ano, ng Mag Milk. Ayan. Vitamins naman. Baba na. Yes, Mami? Painumin ko na siya ng ano, vitamins. Nasaan pa yung vitamins niya? Nalaglag. Ayun. Ito ang kanilang vitamins. Ito si Sunny. Ako si Sunny. Gusto ang kaya ni Sunny? Alam ko naman kumakain si Sunny na ito eh. Ah, hindi pa siya sanay. Hindi niya pa alam. Madonna. Donna. Dali. Siguro sabi niya, "Ba't may laway?" Siyempre. Met. Ano kasi Gamora favorite to eh. Ni Gamgam. Gamora. Sige na. Shh! Madonna. Ayaw mo talaga Madonna i-try? Met. San, san? Yun lang ang aming Monday morning. O, ano, tatalon ka na naman dyan. Tatalon ka ng bubong. Mababay na. Nyep, nyep. Ano na kayo? Labas na. Labas na. Bye-bye.